Kung di niya para mahurot na.
Ito mo.
Kaya puno na, no?
Ah, puno kini.
Oh, puno kay.
Oo. Ano mga hatin? Puno kayo, puno ka mo, kuha nagtawa. Di amo nang halin, no? Dapat ka mo kay Pay. Ito ka. Grabe yung negosyo dahil, no?
Ano, Puno one hundred, masyak pag sila.
Kasi mong golo. Ano, hindi pa yun, hindi pa kita. Ang pamang kasikat.
Yeah.
Bye.
Salamat kayo.
Magkita na na ka. Korea na ka.
Ah, sige, no problem. Yes, thank you.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. So yun mga katiyam-tiyam, no? Nadagdagan yung benta natin. Alam nyo, yung mga bumili sa atin, suswertihin yan. Pero pag yung mga hindi bumili, mga dito hindi bumili, hindi suswertihin. Let's go, girls! Let's go, boys! one fifty! one fifty! TikTok mo diya, TikTok, one fifty ang tapok. Solusyon sa problema sa kinabuhi. Pero hindi mo ganahan og solusyon sa problema, kaon lagi pa mong TikTok, pampaswerte man ni. TikTok one fifty. Inaani na ini mamaligya ta. Walay mo palit. Takog puhunan. Walay grensya, lugi permi. O nang kamo, o ganahan mo magnegosyo. Dapat iyong dabaton nga anda mo malugi. Parehan eh, dako kay punan. Ang halin, two hundred pesos ra. So yun po mga katiyam-tiyam, no, abutan na tayo ng gabi. Siguro I think mga katiyam-tiyam, malayo na yung lalakaran natin at saka medyo napagod na yung paa ko. Mga katiyam-tiyam. Ah, total, uh, kitahan naman tayo ng two hundred pesos. Kakain na tayo doon sa kanto-kanto na lang tayo. Okay? Doon na lang tayo. Wala tayo mag-party art. So, ating content na ngayon na TikTok Challenge. So maraming salamat po sa inyong papanood at saka kita-kits tayo sa next challenge mga katiyam-tiyam. Alright? Boys, girls, TikTok siya. Wala pa? one hundred pesos. one hundred pesos. Uh, chill, chill lang. Chill lang, suto. Kung wala pa kayong jowa bukas, magka-jowa kayo dalawa, sakto. Maduwagan na. Ay lang palit sila na, maduwagan. So yun po mga tiyam-tiyam, nagtapos yung pagbibinta natin ng TikTok. Alabintahan tayo ng two hundred fifty pesos only, pero lugi pa tayo sa TikTok.
Let's go! Marami. Ito ni siya itlog.
Reason sir.
Chorizo. Kuan kining pilang chorizo? Pila ka buok? one hundred fifty. fifty ka buok. fifteen. Dayon ani one two three five six. Okay, ito na. Sir, gusto na ito. Kaya order. one, two, three, four, five, six. Uno may kabuok papa. Mga yagon kay nako.
Ako bayad sa labay.
Kaya.
Russell, Russell,
Nganong?